Dalawang araw matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Uwan sa Catanduanes, bagsak pa rin ang linya ng komunikasyon sa isla. Dahil dito, nahihirapan umano ang Catanduanes Police Provincial Office na makatanggap ng mga real-time na impormasyon mula sa kanilang mga nasasakupang istasyon. Ayon kay Police Major Emsol Ikawat, hanggang sa ngayon ay wala pa rin silang nakukuhang update sa kalagayan ng iba nilang mga kasamahan sa probinsya. Karamihan aniya ay walang naisusumiting police reports o accomplishment reports.
Sa ngayon, wala pang, may selected areas lang na mayroong kuryente, pero dito sa Virac ay siguro majority wala pa pong ano, pati tubig, wala pong tubig dito. Itong cellular phone, wala pa pong ano, yung Smart, Globe, may part na down pa po talaga. Buti yung P L D T ay may ilang part na ano, gumagana po. At yung mga ibang munisipyo may mga naipamigay na D I, na Starlink ang D I C T at yun ang nagagamit. Pero nandiyan naman ang ating mga kapulisan, pwedeng puntahan anytime na may mga problema. At uh, agad, agad po silang ano, uh, re-responde.
Gayunpaman, nananatili umano silang nakaalerto para patuloy na makapaghatid ng serbisyo sa mga Catanduanon. Tuloy-tuloy din aniya ang kanilang ginagawang clearing operations.
Sa ating mga kababayan, uh, alam naman natin na halos taon-taon tayo dinadaanan ng bagyo, pero ganun pa man, talagang yung resilience ng ating mga kababayan na nandito sa ating naka-in, naka-in place na sa ating sistema. So mag-tiyaga-tiyaga na lang po muna at uh, sigurado may mga parating naman na mga relief galing sa national government at uh, yun na nga, nandito si Secretary Gatchalian. Alam ko ang kanyang sadya ay tulong talaga, maghahatid ng tulong dito sa ating probinsya.
Samantala, bukod sa problema sa linya ng komunikasyon, hirap din ang isla sa supply ng tubig mula sa Virac Water District o V W A D. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.